Sinets Itey na gay talent manager na chinuchorba umano ang mga male talent niya, lalo na nung nagsisimula pa lang ang mga ito sa showbiz. Pumapayag naman daw sila dahil masipag daw ang kanilang manager hindi lang sa pagtsurba sa kanila, kundi pati na rin sa paghahanap ng mga proyekto para sa kanila, mapapelikula man o serye.
Ay, marami naman
Ayan, hulaan niya. Eh,
Dumadaan?
talagang ano.
correct. Kasi di ba ang mga manager, ibang talent manager, hindi ko naman nilalahat, ha, di ba?
Hmm.
Kapag yung mga iba na gustong mag-artista, sinasamantalan na nila na chorbanes, chorbanes.
Uy!
Hindi, chorbanes.
Ah.
Oh, merong ganun, no?
Meron ganun talaga.
Lalo na kung nagbibigyan ka ng maraming projects.
Correct.
Bakit naman hindi?
Oo, na para,
Di ba?
Oo.
may nakausap pa ako, isa ring talent manager.
Oh. Mm.
Harap-harapan nung kaharap namin isang young actor. Tama siguro, hindi naman young. Sabi, ikaw, ba't hindi ka pa magpa-chorba? Sabi ng isang talent manager. Para, yung manager mo, si Annette Stis, bibigyan ka niya ng maraming proyekto. Mukhang type na type ka naman. Sabi ng isang ring talent manager.
Oo.
Pero, nasa sa kanila naman yan kung gusto nila.
Clue daw. Mm.
Pero hindi ko sinasabing tama yan, ha, di ba?
Clue daw, sabi ni Alan
Oh, pero clue.
Anyway, isang clue, si Alan Pasamonte Hilo.
Pasamonte. Mm. <laughs>
Ito po ang talent manager ay isang bading, kaya chumuchorba ng lalaki.
Ay.
Oh, alam mo na.
Naku, clue ba yun?
Ano, clue nga yung bading eh.
Parang
Kasi kung di ang bading, di ang chuchorba.
Oh,
Oh.
Eh, di ba binasa mo na yung nagchuchurba siya?
hindi, hindi. Yung mga minamanage siya, yan
Yung mga
Oo, sikat ba?
sinusorba ba? Sikat ba sila?
Oh, sikat.
minamanage niya, sumikat na
Oh.
Oh.
ngayon yung iba, may mga serye na.
Naku, ang hirap hulaan, ah.
Pero nung nagsisimula, talagang doon pa sa bahay niya natutulog, pinapapunta niya, may ay inuman-inuman siya. Pagkatapos mag-inuman, siya naman umiinom ng
Nang?
Ng milk, oo.
gatas. Kasi may gatas eh, may ibang gatas.
Oh, may gatas. Mm.
Ang sa ulo, pagka mainit-init yung gatas, di ba?
Ikaw talaga?
Ganon.
Correct!